Yeah. Morning. Sige. Kwarto na tayo. Yo, paalis na tayo. Yo, nandito na tayo sa trabaho. Tama na yung malupit si Jerry. Ayop. Unlock tool. Yan. Pakita ko lang sa inyo, sa mga di nakakaalam. Yearly po, yearly. Yearly, binabayaran namin yan. 3,000, 3,000 dati, ewan ngayon. Sa mga nagtatanong na sinaksak lang natin sa computer, ba't natanggal na agad yung password, ganun kaagad yung singil. Ayan, ayan, 3,000 yearly yan, inaano namin, binabayaran namin sa server niyan, ng unlock tool kung tawagin. 3,000 yearly yan, binabayaran namin. Kaya pag sinaksak namin sa computer, tanggal kagad dahil dyan. Sa mga di nakakaalam, ayan. Update ko kayo.
Suntok! Pinanganak sa Batangas, nag-elementary sa Laguna, tinuloy sa Quezon, may bahay sa Rizal at nakatira ngayon sa Cavite. Ikaw hindi Caviteño, nakatira ka sa Quezon City. Uwi! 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 Hanggang Mindanao!
Set na yan, kasama yung volume.
Dinig ba ako? Nasaan ka? Nandito ka lang sa kaharian mo. Eh hindi ka pa nga nakakaranas. Out of town ako, dalawa agad laban ko.
Nawala yung sensor niyan sa akin eh.
Pinataob ko sa isang gabi. Ikaw, dalawa nga laban mo sa isang
Fingerprint.
Oo.
gabi, kaso nilampaso ka nila pareho sa sahig na ito.
Ganun ba yun?
Try natin paganahin te.
Wala ka na may papagmalaking pangalan.
Wala nang ano niya, nawala yung sensor sa fingerprint.
Katapat ng thesis mo, yung dalawang album ko, Tukmol! Sabi mo nga, Tukmol yung thesis ko. Di ikaw din yung Tukmol! Parehas tayong bulol, ulol! Wala ka sa akin may pagmamalaki, tol! Walang wala! Kahit sobrang galing mo, kahit marami kang alam, kasi yan lahat, inaral mo, hiram mo lang sa libro!
400.
Itong kaalaman ko, oo, hindi to left field. Dahil ang tawag dito, Galactic Hip Hop! Tanga! Bagong genre to! Ito yan! Nagmumukha ka ng tanga!
Ito.
Kung papangitan to, mas mananalo ako dahil mas pangit ako sa'yo ng 10 beses!
Power.
Ang sira nito ay LCD. Tapos dinamper na ni customer yung power. LCD. Mainam kasi kung tuyo siyang konti para di siya kumalat. So, yung client. No sounds. Nabagsak lang daw. Oh. Nabasa. Putol. CD. Lagi natin lilinisin yung gilid para maganda yung lapat niya sa LCD. Tulad kanina, patutuyuin lang natin siya ng konti para di kumakalat yung LCD pandikit.
Yo, pauwi na kami. Yo, huli natin customer. Si live seller.
Ay, huwag mo ako sinama dyan. Ayoko.
Ayaw niya daw. Patik.
Bye! Maraming salamat po!